Salamat, ha.
Ladies and gentlemen, let's give it up for the very funny Mike Unson!
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Uh, welcome to the Comedy Bar. My name is Mike Unson, and I notice a lot of you guys are drinking. That's a good thing. But just a word of advice, if you guys plan to drink tonight, please don't drink too much.
Hoy, yan ba yung baklang magpapatawa dito?
Because if you drink too much, you might end
Anong bakla?
Yung comedian.
up talking about things you don't really want to talk about.
Hindi ba mga bakla ang mga nag-comedy dito?
Like one minute you could be this really cool guy trying to dance with
Hindi. Psst! Psst! Hoy! Bakla ka ba?
Tay, tay. Sorry, sorry. Medyo nakainom lang. Sige, tuloy mo lang yan. Tay, ano ka ba?
As I was saying, don't drink too much.
Ibang comedy ba rin sinasabi mo?
You might end up talking about things you don't really want to talk about.
Anong ibang comedy bar? Eh anong pagkakaiba nito? Doon!
One minute you
May comedian na writer lang, may comedian na actor, yung uh, comedic actor, uh, may slapstick comedian, meron rin yung mime, yung walang sinasabi. Meron rin yung ventriloquist, yung may dummy, di ba?
Marami yan. Uh, may maganda, mas maraming pangit. <laughs> Kaysa maunahan, eh, kami na mauna. Actually, yun ang pinaka-effective. Yung okrayin mo yung sarili mo, kaysa mang okray ka ng ibang tao. That way, hindi ka nakaka-offend. Uh, may mga merong isa sa lampak talaga sa mukha mo na bastos kami. Ganon. Meron namang naughty-naughty, meron namang pa ano lang, undertone, undertone lang, ganon.
Mahirap siyang i-compare kasi iba yung skill nila, iba yung skill namin. So, kung, kung judge mo ako by their skill, kung sabihin nila, oh, sino mas magaling sa inyo? Gawa kayo ng kanta. Siyempre, mas magaling siya dahil ako hindi ako marunong kumanta. Pero kung sabihin mo, oh, gawa kayo ng original material, baka mas makakasulat ako dahil mas sanay ako sumulat ng original material. So, I don't know, medyo tricky sabihin na sino yung mas magaling eh. It's more of parang, ano yung preference ng tao.
Marami dyan na may utak, alam mo kung sinong nagbabasa ng dyaryo, nanonood ng T V, alam mo kung sino yung current, yung laman ng utak pagpasok kinagabihan. Magaling yung mga, alam nila yung responsibilidad nila.
Siguro dahil mas established na, mas matagal na sila na, na tanggap na patawa.
Pag ang bading magbato ng joke, kahit lokohin kang lalaki ka, hindi ka mapipikon eh. Pag lalaki ka at ginoke ka ng kapwa mo lalaki, parang nakakalalaki ka. Lalo na't yung lalaki ay hirap magbawi ng joke. Ang bading may mga ways of paano bawiin yung joke. Mas charming.